Ang tunay na kasiyahan ay isang malalim na konsepto at madalas itong hinahanap ng mga tao sa iba't ibang paraan. Ngunit ang tunay na kasiyahan, nagtatagal at hindi nakadepende sa panlabas na mga bagay. Ang tunay na kasiyahan ay hindi isang bagay na madaling makuha. Wala ito sa lugar o saan mang dako. Hindi rin sa pagkain, ito ay isang proseso. Ito ay isang paglalakbay na nagsasangkot ng pag-unawa sa sarili, paghahanap ng ating layunin, at paghahanap ng kagalakan sa mga simpleng bagay sa buhay. Ang pagiging bukas sa pag-ibig at biyaya ng Diyos at sa paglilingkod sa kapwa ay maaaring magbigay sa atin ng tunay na kasiyahan na nagtatagal.